Guys, magandang tanghali na po. Po ay naglilinis ng bahay namin kasi ang dami pong lawa. Ayun po. Naglalawa po ako ng mga ganyan. Yan, naalsa ko po guys ito ng mga lawa-lawa kasi ang dami po guys. Oh. Super. Ayan guys. Tayo po naglalawa ng ating bahay. Kasi po puro lawa. Pag hindi mo niyo po bumuyan, ay puro lawa na. Puro lawa na po guys. Ito po ang gawa ko dito. Tuwing umaga. Ganito naman po. Magwawalis naman po ako ng magwawalis naman po ako ng semento. Magwawalis po ako ng semento. Labas na po ang aking tiyan. Bilibili na. Ayan guys. Semento naman po ang ating wawalisan. Kasi dito po sa amin, pag maulan, maulan din po itong aming baba. Puro tubig. Basa. Basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa akong mailuha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Shoutout po sa mga anak ko, miss ko na kayo. Kasi andito po ako sa Lopez, sila po nasa Lucena. Kami po ay magkahiwalay ng mga anak. Ano yun, magkahiwalay kasi nasa Lucena po, po ay nasa Lopez. Shout sa inyo mga anak, ingat lagi kayo. Sa mga anak ko nagdadrive ng motor, ingat lagi kayo. Tsaka tricycle. Ay kayo mag-iingat at sa mga napasok, iba na ho ang panahon ngayon. Marami na hong mga balita ng lalabas na hindi kaaya-aya. Kaya lagi po tayo mag-iingat. Lagi tayo mag-iingat. Walang masisilungan, walang malalapitan.
Maganda every morning ay kumakanta ng mabawasan ng stress sa buhay. Nang hindi laging problema. Itapon ng problema. Sa bagay, lahat po ng problema ay nalulutas. Sabi nga po, hindi tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin kaya. O, di ba? Ang paalis po ng stress ang kumanta, kahit po hindi tayo magaling kumanta. Paalis lang, pampagood vibes lang po ba? Kahit nga tayo matanda na ay mabawasan ang lungkot, ang stress. Sana'y may luha pa akong may luha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Eto na naman naririnig, kumakaba-kaba itong bibig. Wala naman ang ating mga song. Song! Ang ating mga kanta. Sana'y may luha pa akong mailuha at nang mabawasan ang ating kalungkutan. Magandang tanghali po sa ating lahat. God bless po. Ingat po lagi tayo, guys. I love you all.